Magandang araw sa mga mag-aaral sa ikasampung baitang. Panibagong araw at pagkakataon na naman ng pagkatuto, paglago at pagbabago sa tulong ng mga akdang pampanitikang tiyak na kawiwilihan ninyo. Samahan ninyo ang inyong guro sa Filipino.
Wika at Gramatika. Pokus ng Pandiwa. Balikan. Binabati kita sa iyong masigasig na pagsagot sa mga katanungan sa nakaraang aralin. Sa bahaging ito, malalaman mo kung paano mabisang magagamit ang pandiwa sa pagpapahayag at pasasalaysay ng mga karanasan at pangyayari buhat sa binasang mito o iba pang kauri nito. Bago tayo magtungo sa talakayan, sagutin muna ang gawain. Gawain isa, aksyon. Panuto, sa loob ng callout, magtala ka ng limang, lima, mga salitang nagsaad o nagpakita ng kilos o galaw mula sa mitong Cupid at Psyche at gamitin ito sa pangungusap. Napakahusay! Nagawa mo ang gawain. Sa pagkakataong ito iyong tutunghayan ang iba pang mito upang masuri kung ano-ano ang mga pandiwang nakapaloob dito. Suriin. Ang bawat akda ay nagtataglay ng mga pangyayaring pinagagalaw sa pamamagitan ng mga salitang kilos. Mga salitang kilos na nagpapalawak sa imahinasyon ng mga mambabasa at tumutulong upang higit nilang maunawaan ang nilalaman nito at maging ang pagkatao ng bawat karakter. Alam mo bang, pandiwa ang tawag sa mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Mabisang instrumento ito upang makapagsalaysay ng mga pangyayari sa isang akdang pampanitikan. Pokus ng pandiwa ito ang tawag sa relasyong pansmantika ng pandiwa sa simuno o paksa ng pangungusap. Nagkakaroon ng iba't ibang pokus ayon sa paksa at panlaping ikinakabit sa pandiwa. Isa. Pokus sa tagaganap, aktor. Ang paksa ng pangungusap ang gumaganap ng kilos na isinasaad ng pandiwa. Magagamit ang mga panlaping um, um, mag, ma, mang, m, n, mag-an, at magsipag-an, han. Pananda ng pokus o paksa ang si, sina at ang at magagamit din bilang pokus sa tagaganap ang mga nominatibong panghalip na ako, ka, kita, siya, tayo, kami, kayo at sila. Mga halimbawa, A. Naglakbay si Psyche patungo sa tahanan ng mga Diyos. B. Tumalima si Psyche sa lahat ng gusto ni Venus. Dalawa. Pokus sa layon, goal. Ang pokus ay nasa pokus sa layon kung ang pinag-uusapan ang siyang layon ng pangungusap. Ginagamit na panlapi sa pandiwa ang in, hin, an, han, ma, paki, ay pa at pa at panandang ang sa paksa o pokus. Mga halimbawa, A. Kinuha ni Psyche ang gintong balahibo ng tupa. B. Iniayos ni Psyche ang mga buto ayon sa pagkakauri nito. Tatlo. Pokus sa tagatanggap, benepaktibo, ang paksa ng pangungusap ay ang tumatanggap o pinaglalaanan ng kilos na ipinahihiwatig ng pandiwa.
Kilala rin ito sa tawag na pokus sa pinaglalaanan. Sumasagot ito sa tanong na, para kanino? Ginagamit ang mga panlaping ay, in, ipinag, ipag, han, an at iba pa. Mga halimbawa, A. Kami ay ipinagluto ni nanay ng masarap na ulam. B. Ipinag-utos ni Apollo na bihisan si Psyche ng pinakamaganda niyang damit. apat. Pokus sa kagamitan, instrumental, ang kasangkapan o ang gamit ang paksa ng pangungusap upang maisagawa ang kilos ng pandiwa. Kilala rin ito sa tawag na pokus sa gamit. Sumasagot ito sa tanong na, sa pamamagitan ng ano? Ginagamit ang panlaping ay pa, ay pang, may pang. Mga halimbawa, A. Ipantatarak niya ang punyal sa mahal na asawa. B. Ang pana ni Cupid ay may panggagamot kay Psyche. Mahusay. Binabati kita sapagkat matagumpay mong nalaman ang iba't ibang pokus ng pandiwa. Kung ikaw man nalilito sa aralin, huwag kang mag-alala dahil maaari mo itang balikan. Ngayon, magpapatuloy pa tayo sa ating talakayan. Kaya ito'y mas pakatutukan. Gamit ng pandiwa isa. Aksyon. May aksyon ang pandiwa kapag may aktor o tagaganap ng aksyon, kilos. Mabubuo ang mga pandiwang ito sa tulong ng mga panlaping, um, mag, ma, mang, maki, mag-an at iba pa. Mga halimbawa, A. Naglakbay si Bugan patungo sa tahanan ng mga Diyos. B. Tumalima si Psyche sa lahat ng gusto ni Venus. Pandiwa, naglakbay, tumalima. Aktor, si Bugan, si Psyche. Dalawa. Karanasan. Nagpapahayag ng karanasan ang pandiwa kapag may damdamin. Dahil dito, may nakararanas ng damdamin na inihuhudyat ng pandiwa. Maaring magpahayag ang pandiwa ng karanasan o damdamin, emosyon. Sa ganitong sitwasyon may tagaranas ng damdamin o saloobin. Mga halimbawa, A. Tumawa si Bumabaker sa paliwanag ni Bugan. B. Nalungkot ang lahat ng mabalitaan ang masamang nangyayari. Pandiwa, tumawa, nalungkot. Aktor, si Bumabaker, ang lahat. Tatlo. Pangyayari. Ang pandiwa ay resulta ng isang pangyayari. Maaaring kapwa may aktor at damdamin ang pandiwa. Mga halimbawa, A. Sumasaya ang mukha ni Venus dahil sa nakikita niya sa paligid. B. Nalunod ang mga tao dahil sa matinding baha. Pandiwa, sumasaya, nalunod. Resulta, nakita niya sa paligid, isang matinding baha. Naway nauunawaan mo na ang iba't ibang pokus at gamit ng pandiwa bilang aksyon, karanasan at pangyayari. Isagawa mo ang sumusunod na pagsasanay upang maasa ang iyong kasanayan kung paano mo mabisang magagamit ang pandiwa. Gawain tatlo, pagsasanib ng gramatika at retorika. A. Tukuyin mo kung ang pokus ng pandiwa sa pangungusap ay tagaganap, layon, tagatanggap o kagamitan. Isulat ang tamang sagot sa iyong sagutang papel. Isa. Ipinangregalo ng G M A Kapuso Foundation ang mga natipong donasyon para sa nabiktama ng kalamidad.
Dalawa. Pinaunlad ng kapitalismo ang mga individual na negosyante. Tatlo. Ang abaka ay ipinantali niya sa duyan. Apat. Pinagmamalasakitan ng may-ari ang mga batang lulong sa masamang bisyo. Lima. Ipinanghugas ko sa mga plato ang Joy Ultra. Anim. Gusto nilang mahalungkat ang sikreto niya. Pito. Kinain ni Psyche ang ambrosia. Walo. Gumawa ng paraan si Cupid upang mailigtas si Psyche. Siyam. Pinakain ni Psyche ng cake ang mabangis na Cerberus. Sampu. Natukso si Psyche na buksan ang kahon ng kagandahan. B. Panuto, base sa nasalungguhitang pandiwa sa bawat pangungusap, tukuyin mo ang gamit ng mga ito. Isulat sa iyong sagutang papel kung ito ba'y aksyon, karanasan, o pangyayari. Isa. Pinayuhan si Psyche ng kanyang mga kapatid na mag-ingat sa kanyang asawa. Dalawa. Nasuklam si Venus sa ginawa ni Psyche kay Cupid. Tatlo. Nalungkot si Psyche sa pagsubok ni Venus. Apat. Umibig ang lahat ng kababaihan kay Cupid. Lima. Dahil sa pagiging mausisa, nabuyo siya. Anim. Hindi nasiyahan si Jupiter dahil sa ginawang pagpapahirap ni Venus kay Psyche. Pito. Patuloy na naglakbay si Psyche at pinipilit na makuha ang panig ng mga Diyos. Walo. Tumulong ang mga langgam kay Psyche upang maisaayos ang mga buto. Siyam. Nahimatay si Psyche dahil sa pagbukas niya ng kahon. Sampu. Umuwi siya sa kaharian ni Venus. Pagyamanin. Sa bahaging ito ay iyong pagninilayan ang mga mensahe ng nakaraang paksa kung ano ang kaugnayan nito sa iyong sarili, pamilya, pamayanan at lipunan. Gawain apat, galaw-galaw, araw-araw. Panuto, mula sa napag-aralang impormasyon hinggil sa pokus ng pandiwa, gamitin ito sa pagbuo ng mga pangungusap na nagsasaad ng aksyon, karanasan at pangyayari. Isulat ang pangungusap na mabubuo sa sagutang papel. Isa isip. Gawain lima, sagutin natin panuto, sagutin ang sumusunod na tanong sa iyong sagutang papel. Isa. Ano ang pokus ng pandiwa? Dalawa. Paano matutukoy ang pokus ng pandiwa sa isang pangungusap? Tatlo. Alin sa mga pokus ng pandiwa ang para sa iyo'y pinakamadali? Bakit? Apat. Alin sa mga pokus ng pandiwa ang para sa iyo'y pinakamahirap? Bakit? Lima. Paano makatutulong sa iyo ang pag-aaral ng pokus ng pandiwa? Isagawa. Upang matiyak mo kung talagang naintindihan ang araling ating tinalakay sa mga nagdaang araw tungkol sa mitolohiya at pandiwa. Gamit ang teknik na grasps, isagawa ang paglalapat sa hiwalay na sagutang papel. Gawain anim, grasps. Goal: ikaw ay makasusulat ng sariling gawang mito batay sa napag-aralang elemento sa mabisang pagsulat nito. Role: ikaw ay magiging isang manunulat at makata. Audience: guro, mga kapwa mag-aaral. Situation: ipagpalagay na ikaw ay lalahok sa isang patimpalak sa pagsulat ng mitong may kaugnayan sa kultura ng inyong lokalidad.
Product sariling gawang mitong ginagamitan ng pokus ng pandiwa. Standards. A. Malinaw na nilalaman tatlumpu't limang puntos. B. Estruktura ng pagkakasulat tatlumpu't limang puntos. C. Paglalapat ng pokus ng pan dalawampung puntos. D. Dating sa mambabasa sampung puntos. Kabuuan isandaang puntos. Lubos na mahusay. Ang galing mo. Binabati kita sa matyaga mong pagsama sa pagtalakay sa mga aralin. Alam kong nakapapagod maglakbay ngunit sulit naman dahil matagumpay mong natutuhan ang mga dapat mong malaman sa mitolohiya ng Rome, Italy at kung paano ito nagkaiba at nagkatulad sa ating sariling mitolohiya at nabatid mo rin ang tungkol sa mabisang paggamit ng pokus ng pandiwa. Ihanda mo ang iyong sarili sa kasunod na module.